Let's make a hotel tour. One bus ride from MRT station, fare cost 15 TWD.
Shirt will show once again. Wow! Lamig! Ay, nako. Ay, ang ganda. Pwede. May bathtub. May bathtub si Mayor.
Babalik.
Babalik. Asan ang ano? Where's the light of the light? Here. Ay! Ang ganda, Beshi, oh.
Murang-mura.
Murang-mura. Ano lang to? 1,042 new
Taiwan.
Taiwan dollar. Oh, diba? Wala nang dalawang single bed. Magtabi na lang kami ni brother. Wow! May pa-water naman pala sila. May pa-balcony din. May pa-kape. Oh, may pa-TV, may pa-telepono, malamig. Babalik kami.
Saan mo ba binook yan?
Ganda. Hindi sa booking.com.
Booking.com? Wala sa Agoda?
Perfect. Ay, pumala kaso ng wall, besh. Oh, pak. Ang lampshade. Oh.
Galing pala ng ano nila, no? Pala yung mga dapat i-recommend.
May pa-TV, telepono. Aba, mayroon pang mga pa-TV. Shucks! Pwede ka maglagay ng laptop dyan.
May parep pala.
Ay, may pa-rep, may pa-blower. The very important person. Ay, pa-blower. Pak! Paano to? Makain ba ng tanga to? Cheers. O, diba? Babalik ito. And the view is the city of Taiwan. Oh, yan. Yan ang pa-view. Oh, perfect. So, dito na kayo sa pangalan ng hotel na to?
Walker.
Walker Hotel in Chenggong. Chenggong.
Chenggong. Chen.
Chenggong Sanchong. Basta, ibigay ko sa inyo yung link. Perfect to. Perfect.
Ay, ako sana dito sila Mudra. Para na-experience. Ay, paano ito nilalock? Ay, huwag na nilalock.
Ano yan? Yan na yung lock na yan. Oh, tinong oh.
Hindi.
Oh.
Oo nga, no.
Bukas yun.
Nga, oo nga, oo nga, oo nga. Ayun na yun. O, ayan. So, close na natin to.
Tapos na maligo.
At, buksan mo yung lahat ng light. Oh. Ay, perfect! Ang ganda!
Mura-mura.
Murang-mura lang. Parang 1,800 per night. Babalik ako dito. Pero ano lang siya, magbabas ka pa galing ng station. Pero okay lang. Carry lang. Yun lang, medyo luma yung bed niya. Ayan, may paganyan. Pero carry lang, be. Pwede na. Pwede na. Pwede na to. Pwede na to, promise. O, diba? So, yan. So, i-ano ko sa inyo guys, ha. Yung kung saan to, kung saan lugar ito. Ayan, may pa-toothbrush pala sila, be, ha. May pasabon, may pa-cup, may pa-toothbrush, may pasuklay. Ay, perfect ang pasuklay. Alam na, uwi yan. Ito, pa-hairnet, pa-cotton buds. Okay, so tingnan natin yung ref. May pa-ref! Ay, mali. Ito pala. Oh, may pa-ref ang person. Pwede ka maglagay ng drinks, Robin. So, ilalagay na natin yung nanenok namin tubig sa baba. Ay, may breakfast tong kasama, guys, ha. Oh, tsaka yung breakfast niya, not bad. Tapos may palibre yung dalawang water. Yan. Palibre yung dalawang tubig, yes. Oh, perfect. Oh, perfect. Pwede ka na mag ano dito, magpalamig ng beer. <laughs> Oh, may juices ka, pwede mo siya nilagay. Perfect. At may patsinelas. Oh, wag ka, may patsinelas. Wag kang ano dyan, may patsinelas. Oh, diba? So, yarn. So, dahil dyan, gagamitin natin to. So, yun lang, guys. So, yun. Perfect to. Actually, binook ko lang to last. May hot shower ba, Robin? Ah, mamaya. Check natin kung may pa-hot shower. Oh. Diba? Oh. So, gamitin na natin ang tsinelas. Tsinelas. Gamitin natin ang tsinelas. Binook ko to, ano lang, 1 week ago. Hindi, 3 days ago. So, ito na yung pinaka-cheap talaga na nakita ko, 1,800 per day. So, equivalent to 1,000, 1,042, 48, something, basta 1,040 plus a night. So, dalawa kami. So, naghati kami ng brother ko. So, almost like 900 kami, ganun. Sulit, sulit, sulit. Sulit to. Kasi, yan.
Sleeper na person. Okay. Ayan guys ha, avail nyo to. Super, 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 super sulit to.